Happy naman. <laughs> Charot lang, charot lang. Gusto niya yun.
Oo.
Hindi, ano, um, yung eksena namin ni Paulo, sinut namin si Direk. Nagpapasalamat din ako sa mga director namin dahil sobra nila akong inalagaan. Tinanggal nila lahat ng mga kaba, takot, dahil sa kanila talaga ako kumapit. Lalo na sa unang eksena na si F M R, parang sabi ko, "Direk, gusto ko mag-grow, pero paano? Natatakot ako, kinakabahan ako." Tapos sabi niya, "Magtiwala ka lang sa akin, <laughs> ako bahala sa'yo." So, ang dami niya ng paliwanag sa akin, ganyan. Eh, parang kami ni Direk ngayon lang kami nagkatrabaho sa isang series. And then, um, second day pa lang ng taping namin, ginawa namin yung eksenang yan ni Paulo. Tapos, syempre, sobrang tahimik siya na tao. First day pa lang, hmm, paano ko kaya siya kwentuhan? Tapos hindi naman siya natatawa sa akin. Paano to? Hirap! Tapos second day, kinakabahan pa rin ako. Pero parang, sige, A-game siya. So, A-game din ako. Kunyari, seryoso na lang ako. <laughs> Tapos, hanggang sa, nagpapasalamat din ako sa kanya dahil pinapadali niya naman yung, yung mga bagay na kinakabahan ako. Every time na nagsistep ako sa set namin, sobrang kabado talaga ako kasi hindi ko talaga to forte. At hindi ko talaga to comfort zone and hindi ako confident kung maayos ko ba siyang nagagawa and nade-deliver.
Yes, oo naman.
Pero dahil sa director namin, Direk F M R, Direk Jojo, and dahil sa mga co-actors ko na sobrang galing, naaangat naman nila ako.